Nagpapalitan ng sisi ang China at Estados Unidos sa bagong yugto ng digmaang pangkalakalan na posibleng magpabagsak sa pandaigdigang ekonomiya, ayon sa mga ekonomista. Ipinahayag ng Pangulo ng Estados Unidos ang kanyang pagkabigla kaugnay ng, ayon sa kanya, hindi inaasahang desisyon ng China na magpatupad ng malawakang kontrol sa pag-export ng mga bihirang metal at inakusahan ang China ng matinding pagkamapinsala. Gayunpaman, ayon sa Beijing, ang pagpapalawak ng mga restriksyon ng Washington laban sa mga kumpanyang Tsino ang siyang nagdulot ng paglala ng tensyon at nagtulak sa kanila na higit pang higpitan ang kontrol sa mga mahahalagang mineral na kailangan sa paggawa ng iba't ibang uri ng elektronika, sasakyan at mga semiconductor. Ipinahayag ni Donald Trump na muli niyang itataas ang mga taripa laban sa China at tumugon ang China na magpapatupad ito ng mga restriksyon sa lahat ng ibang bansa na nakikipagtulungan sa Washington. Ayon kay United States Treasury Secretary Scott Bessent, ang hakbang ng China ay maaaring magdulot ng malaking pinsala. China, sumagot siya na kung mangyayari man ito, ang may kasalanan ay ang Estados Unidos dahil sila ang nagsimula ng digmaang pangkalakalan. Nagmadali si Trump na pakalmahin ang lahat at sinabi niya na gusto niyang tulungan ang China, hindi saktan ito. Si Xi Jinping ay nagkaroon lang ng masamang araw at malapit nang bawiin ang lahat. Sumagot si Xi Jinping sa pamamagitan ng paghigpit ng bayarin sa daungan para sa mga Amerikanong barkong nagdadala ng kalakal sa China. At sa ngayon, wala talagang nakikitang anumang puwang ng pag-asa sa paglala ng sigalot sa kalakalan na ito. Pero tara, sabay nating suriin kung ano ba talaga ang nangyayari at kung saan ito pwedeng humantong. Ang pangalan ko ay Aleksey Pechiy. Ngayon ay ika-14 ng Oktubre sa kalendaryo. Susunod, isa-isahin natin ang lahat. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, mag-like, at pakisulat ang inyong komento sa episode na ito. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, mag-donate lang gamit ang mga link sa video description. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Aleksey Pechiy. Pumili ng format na komportable sa inyo. Salamat sa suporta. Sa gitna ng tumataas na tensyon nitong weekend, sinabi ni Donald Trump na muling itataas niya sa tatlong digit ang taripa laban sa China dahil sa mga bagong hakbang ng kontrol mula sa Beijing na nag-udyok sa pamahalaang Tsino na mangakong gagawa rin ng kaukulang mga hakbang. Sa madaling salita, malinaw na ipinakita ng magkabilang panig na walang mauunang umatras. Kung kailangan, handa silang isakripisyo ang ekonomiya para lang sa kanilang ambisyong pampulitika. Ang mga pagbabago sa relasyon ng dalawang pinakamalalaking ekonomiya sa mundo ay yumanig sa mga merkado at nagdulot ng kaba sa pandaigdigang industriya dahil sa mga kaguluhan sa pagkain.
At syempre, muling nabuhay ang mga pangamba na maulit ang pagpapataw ng mga taripa ngayong tag-sibol kung kailan ang mga taripa sa pag-aangkat mula China at Amerika ay umabot sa antas na parang trade embargo na. Ang muling tensyon ay nagbabantang mabura ang progreso ng mga buwang negosasyon sa kalakalan. Pinagdudahan nito ang posibilidad ng pagpupulong sa dulo ng Oktubre sa pagitan nina Xi Jinping ng China at Donald Trump sa Timog Korea. Matapos ipahiwatig ni Trump na maaaring kansilahin ang pagpupulong, sinabi ng United States Treasury Secretary Scott Bessent na umaasa pa rin siyang matutuloy ito. Ayon sa Ministry ng Kalakalan ng China, bukas pa rin sila sa negosasyon, ngunit hindi pwedeng sabay ang dialogo at pagbabanta ng bagong hakbang ng Estados Unidos. Dito, ihanda ang sarili dahil ang mga Amerikano at Chino ay madalas magsalita ng magkasalungat. Sabi ni Trump, "Kinakansela ko ang pagpupulong, wala akong nakikitang saysay." Ayon kay Bessent, kailangan ang pagpupulong. Sabi ng mga Chino, handa kaming makipagpulong basta kansilahin ni Trump ang ilang taripa o pahayag niya. Dito nagsisimula ang pinakakapanapanabik na bahagi. Dahil ayon sa mga eksperto at analista ng China, nagawa sanang maiwasan ng Beijing ang karamihan sa kasalukuyang paglala kung hindi nagpatupad ang administrasyon ni Donald Trump ng karagdagang mga paghihigpit noong katapusan ng Setyembre. Malaki ang pagdami ng bilang ng mga analyst ng China. Sa Beijing, agresibo nilang ipinahayag na matapos silang atakihin ng Estados Unidos, nagpapanggap na lang silang parang langis ngayon. At ayon kay Wu Xinbo, isang tagapayo ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng China, nitong tag-init ay may mga palatandaan ng pagluwag sa relasyon ng Estados Unidos at China, lalo na matapos ang negosasyon sa kalakalan sa Madrid noong Setyembre at kasunod na pag-uusap sa telepono nina Xi Jinping at Trump. Sa pag-uusap nila ni Trump sa telepono noong Setyembre, positibong nagkomento si Xi Jinping tungkol sa mga negosasyon, ngunit binalaan niya ang Amerikanong presidente laban sa mga hakbang na maaaring makasira sa progreso na naabot ng dalawang panig. At makalipas lamang ang 10 araw pagkatapos ng pag-uusap na iyon sa telepono, mas pinalala ng Washington ang mga limitasyon sa pag-export, pinalawak ang parehong kontrol sa mga subsidiary ng mga kumpanyang mula sa China at iba pang bansa na dati nang nasa ilalim ng mga parusa. Bilang resulta, halos dumoble ang bilang ng mga kumpanya sa China na naharap sa mga limitasyon. Dati mga 3,000 sila, ngayon mas marami na. Magbibigay ako ng sipi mula kay Xinbo.
Hindi tapat kumilos si Trump. Kung matapos ang mahigit kalahating taon ng pakikisalamuha sa China ay hindi pa rin napagtanto ng Estados Unidos na ang paggawa ng ganitong mga hakbang laban sa China ay magkakaroon ng malalaking epekto, masasabi kong talagang walang kakayahan ang mga tao sa grupo ni Trump. Sinuportahan ng Ministry ng Kalakalan ng China ang pananaw na ito noong linggo at nagbigay ng halimbawa gaya ng plano ng Estados Unidos na maningil ng bayad sa mga barkong Chino sa mga pantalan ng Amerika. Narito ang pahayag ng Ministry ng Kalakalan. Nagdulot ng malaking pinsala sa interes ng China at nasira ang magandang ugnayan sa ekonomiya at kalakalan ng mga aksyon ng Estados Unidos. Kaya nananawagan sila sa Washington na ingatan ang kanilang mga tagumpay. Sa huli, matapos ang 6 na buwang negosasyon, muli tayong napunta sa bingit. Ngunit ngayon ay mas mataas ang pusta dahil alam na ng magkabilang panig ang posibleng kahihinatnan. At ang China, gaya ng alam ninyo, ay halos na monopolyo na ang pandaigdigang supply ng mga rare earth metals mula sa grupo ng 17 mineral, lalo na sa larangan ng kanilang pagpoproseso at pagpipino. Ako nga pala, napag-usapan ko ng detalyado ang tungkol sa mga rare earth metals na ito, kung bakit sila mahalaga at kung bakit na monopolyo ng China ang merkado sa isang hiwalay na episode sa YouTube channel. Kaya kung gusto ninyo, bisitahin ninyo ang channel at panoorin ito. At ngayon, ang mga bagong patakaran ng China ay hindi lang nagpaparami ng mga elementong sakop ng export control ng Beijing, kundi pinalalawak din ang mga limitasyon na nakatuon sa mga teknolohiya ng paggawa at paggamit ng kita. Halimbawa, ang mga patakaran ay sumasaklaw sa mga dayuhang kumpanya na nagnanais mag-supply ng rare earth metals sa ibang bansa na ginawa sa China o na proseso gamit ang teknolohiyang Chino. Napakakomplikado ng sistemang ito, pero maaari talaga itong magdulot ng matinding epekto hindi lang sa Estados Unidos, kundi pati na rin sa napakaraming bansa sa buong mundo. Nagdulot ng pagkabigla sa industriya at supply chain ng teknolohikal na produkto ang mga bagong paghihigpit. Dahil kung papayakain natin, ganito ang ibig sabihin ng mga patakarang ito. Kung ang isang kumpanya sa Europa, Asia, Afrika, kahit saan, na kumukuha ng rare earth metals mula sa China ay nakikipagtulungan sa mga Amerikano. At kapag nakita ng mga Chino sa chain na ito na ang rare earth metal na napupunta sa kumpanyang iyon sa kahit anong anyo, halimbawa bilang semiconductor o iba pa, ay napupunta sa mga Amerikano, agad na masasakop ng export restrictions ang kumpanyang iyon. At syempre, mag-iisip na ngayon ang kumpanyang iyon kung sino ang dapat niyang kapartner. Ang mga Amerikano ba o ang mga Chino? Kung Amerikano ang merkado at Chino ang tagabigay ng rare earth metal, may silbi pa ba ang paggawa kung walang pamilihan? At kung ang pamilihan naman ay magdudulot sa iyo ng mga parusa mula sa China, Isa rin iyong panganib. Sa madaling salita, ito ay isang napakahirap na sitwasyon. Pagkatapos ipatupad ng China ang mahigpit na lisensya sa rare earth metals noong Abril, nag-ulat ang mga pabrika sa buong mundo mula sa sasakyan hanggang depensa ng kakulangan sa mahahalagang mineral. Maaaring banta ang bagong patakaran na sumasaklaw sa rare earth minerals para sa semiconductors sa pandaigdigang pag-usbong ng artificial intelligence dahil nakadepende ang pagsasanay nito sa mga chip na ito. Bilang sagot sa tumitinding pag-aalala sa mundo, nilinaw ng Ministri ng Kalakalan ng China na ang paghihigpit ng mga patakaran ay hindi pagban sa pag-export at magbibigay ito ng mga lisensya para sa mga aktibidad na sumusunod sa mga rekisito na itatakda sa Beijing. Ngunit para sa kanya, ang mga hakbang ng Beijing ay nagpapakita ng mga limitasyong matagal nang ipinataw ng Washington sa produksyon ng semiconductor na naglimita sa pag-export ng mga microchip at kagamitan para sa kanilang paggawa papuntang China, kabilang na ang mga ginawa sa ikatlong bansa gamit ang teknolohiyang Amerikano. Ibig sabihin, alam mong ganap itong salamin na sitwasyon. Ito ay isang hakbang sa export control ng United States, tinatawag na patakaran ng direktang dayuhang produkto, na ipinatupad noong administrasyon ni Biden. At kahit matagal nang kinokondena ng Beijing ang Estados Unidos sa paggamit ng tinatawag na mahabang kamay laban sa kanila, ipinahiwatig ng China ngayong linggo na handa na rin silang gumamit ng katulad na taktika, pero laban naman sa Estados Unidos. Sa huli, mukhang bahagyang binago ni Trump ang tono ng kanyang posisyon tungkol sa China at sa kanyang mensahe sa website na Truth Social. Sinabi ni Trump na nais ng Estados Unidos na tulungan ang China, hindi saktan ito. Huwag mag-alala tungkol sa China, magiging maayos ang lahat. At ang hindi magandang balita para kay Trump ay natutunan na ng China ang taktika mismo ni Donald Trump. At ngayon ay tinaasan ng Beijing ang pusta at naghihintay na umurong ang kalaban. Ang paghampas sa mga rare earth ay ginagawa para ipakita kung alin ang mas magaling. Huwag kayong magsimula ng digmaang pangkalakalan dahil masasaktan ang lahat at kapag huli na, wala nang saysay maghanap ng may kasalanan. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.